Diwata Pares. Diwata Pares pa, Brad. <laughs> Yan, so kung nagka-crave kayo ng pares, pumunta kayo dito sa Pampares, dito sa Total. Oo. Yung pares nila dito, may sebo.
Saan kayo nabili or saan kayo bumibili ng mga gears and helmets nyo? Sa Cycle City, meron silang HJC. Alam ko magkakaroon na rin sila ng mga Shoei na helmet. Then AGV meron dyan. Tapos Dainese na jacket magkakaroon dyan. Then, yan, kaya kung gusto niyo ng mga gears, helmet, yan dyan sa Cycle City, check nyo. So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Sheesh! Yes, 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 we are back guys. <laughs> So yan, for today's video, labas tayo guys, syempre. Naman! Ay! Oh, tinamaan nata yung camera natin, baka tanggal yung ano. <laughs> Ayun, wala tayong audio boy. So ayan, kumusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Sheesh! Yes sir. <laughs> So for today's video is wala, stroll tayo. Sama natin si Renzo. Kaya yan kami mag Pares Pares Gaming for today's video guys. Pero hindi sa Diwata Pares. Ha! Napakalayo sa atin yun boy. <laughs> Tamang chill lang tayo sa Dagupan. Ewan ko rin after namin magpares kung saan kami mapadpad. Or di ko na rin alam kung saan tayo pupunta. <laughs> Di ba? Woo! Labas din boy. <laughs> So yan. Bali ano usapang ano tayo ngayon, usapang mga gears, helmet guys. Siyempre napaka-importante yan as a rider, di ba? Dito sa atin sa mga Pangasinan guys, sa ating taga Pangasinan, saan kayo ano, saan kayo ang tawag dito? Saan kayo nabili or saan kayo bumibili ng mga gears and helmets nyo? Baka gaya nito. Sa akin minsan lumuluwas pa ako ng Moto Market ay ng Manila para pumasyal sa Moto Market or sa MOA, sa mga Sa mga nagbebenta ng medyo high-end na ano, sa nagbebenta ng high-end na helmet, high-end na gears, kasi medyo kailangan medyo high-end yung binibili nating gears kasi nasa sports bike tayo guys, eh nasa higher CC tayo. Medyo syempre wag naman sana mangyari in case na sumemplang tayo, mas safe siguro pag medyo magandang quality yung bibili nating helmet or gears, di ba? Ay, ano, mga brand ng ano, Dainese. Yan, Dainese, Alpine Star, yung mga medyo mabibigat o pangdiin ng gears or jacket, di ba? Sa na pang riding jacket. Yan, medyo pricey pero safe, safe na safe ka naman. Garantisadong quality yung mga gawa nila guys. Pero meron naman din quality pero medyo mura. Nandiyan naman ang Komine. Komine din. Komine, nandiyan ang Komine. Tapos ano pa ba yung ano, LS2. Yan, mga yan. Then sa helmet naman, sa mga high-end brand, nandiyan yung Arai, Shoei, AGV, MT Helmet. Yan, medyo okay din tong MT Helmet na gamit natin. Then HJC, ano pa ba yung mga brand ng helmet naman na medyo high-end? Kaya pag mga gusto nyo, yan. Kayo, di ba may mga idea na ba kayo kung saan nabibili yung mga yan, guys? Kasi kung wala pa, yan, meron akong alam guys sa ano, sa Urdaneta, sa Cycle City, meron silang HJC. Alam ko magkakaroon na rin sila ng mga Shoei na helmet. Then AGV meron dyan. Tapos Dainese na jacket magkakaroon dyan. Then LS2, Komine ata, wala eh. Bali yan, di bali sa ano, sa May 12, mag-open na rin sila ng ano, ng garage nila. Ng ano, ng Cycle City Garage. Yan. Papasyalan natin yan guys sa ano, sa Urdaneta, sa Adesa Galleria sa Urdaneta City. Yan, papasyalan natin yan sa May 12, kaya kita-kits tayo sa mga solid natin followers dyan na gusto kong makita. Yan, nandyan tayo guys. Yan, kaya kung gusto niyo ng mga gears, helmet, yan, dyan sa Cycle City, check nyo. Lalagay ko na lang dito yung page and lalagay ko dito yung poster ng grand opening nila ng Cycle City Garage. Hey! So yan, daanan muna natin si Renzo dito sa ano, sa Shell. Dito kayo makikita, ewan ko nandyan siya or wala pa. Eh, hintayin na lang natin, di ba? Papagas ka? So dyan, dito naman na rin si Renzo. Ah, malambot yung gulong natin sa harap. Hindi naman.
So yun guys, kasama natin si Renzo dahil. And then siguro punta na tayo dun sa ano, sa tawag dito sa Campares. So ayan guys, kasama natin si Renzo po. Diretso na tayo ng Campares dito para mag-Pares. Hey! Pares overload. <laughs> So yan, sa mga bago sa channel ko, kung mahilig ka sa tambike rides, big bikes, yan, sa tamang channel ka. Sheesh! <laughs> Ayan, malapit na dito yung ano eh, Campares. Dito lang yung sa Bonjour. Ayan, liko tayo dito sa Bonjour. Ayan, meron na. Tingnan natin, kasama natin si Renzo. Saan ba? Pwede ata dito? <laughs> So yun guys, dito tayo sa ano, Bonjour sa Campares. Dito tayo magpa-Pares overload. <laughs>
So yun guys, nandito tayo sa ano, sa Campares. Dito lang to sa Dagupan sa Bonjour. Dito sa may ano, Total Gas Station. Anong place nga to?
Yato.
<laughs> Hindi, sa Dagupan.
Perez ata.
Perez, oh, basta Perez ata, Perez. And dito sa Perez, ano, magpa-Pares overload kami dito dahil tatakam na kami sa Pares ni Diwata. Yan, layo-layo nun. Eh, taga Pangasinan kami. So ayan, dito muna kami. Tatambayan ko lang mamaya kung saan kami pupunta sa ano. Kung saan, after nito, saan kami pupunta. <laughs> Diwata Pares. Diwata Pares pa, Brad. <laughs>
Tama. Tama.
May chicharong bulaklak. Ito yung pares nila. Malapot yung pares dito. Ito yung pares na may lasa. Sarap.
Bago na ngayon, bago na. Hindi na kape. Pagkain na pagkain.
Ikaw lagi may gusto ng ganitong trip eh.
Nakakagutom kayo pag ano, kape lang.
Sakyan?
Kawawa yung views niya.
<laughs> Sagad-sagad na, 40 pa rin yung takbo. <laughs>
Kawawa. Nakapatay aircon nun kasi nakabukas bintana eh.
Oo. Yung pares nila dito, may sebo. Putok-batok yan, boy. Chicharong bulaklak. So yun guys, dito muna kami. Kain muna kami dito. So yun guys, tapos na kami kumain. Ay, ako pala, <laughs> tapos na ako kumain dito. Medyo nabusog kaagad ako, nabigla ako sa sabaw dito.
Ayan, oh, may tira-tira pa oh. Ayan, oh. Ito, lamon pa rin ng lamon, no?
Dito, dito Pares overload.
<laughs>
Only ano, only tubig, only sabaw. Yung rice, ano, 15. 15 ba?
15 ang rice. Pero 100 lang din, di ba?
Ay 18 yung rice.
Pero solid dito pag ano, sa mga taga-Dagupan dyan, <clears throat> alam naman na nila, matagal na to, di ba? Yan, so kung nagka-crave kayo ng pares, pumunta kayo dito sa Camp Pares, dito sa Total. Jatot ba?
Yato.
Dito sa Bonjour guys, meron yan, merong pares dito. Malasa na yung sabaw nila dito, hindi nakatulad mo. Nag-improve na. Then yung kanin nila, oh, sakto lang para sa akin.
Hindi masarap yung una. Yung pangalawa matigas.
Yung pangalawa matigas na, siguro medyo nauna na yung sinaing yun. Pero goods, kung i-rate ko to sa out of 10, mga ano, 7.5. Ikaw pre, i-rate mo yung pares nila out of 10.
Mga 8 ngayon.
8. Yan, medyo hindi kami madamot mag-rate, pero ganun nakasolid dito. So yun, ewan ko lang kung saan kami tatambay, pero Boss Coffee yun.
Saka yung serving sakto lang, hindi madami kasi vlogger.
<laughs> Oo, yung serving sakto lang, kahit vlogger ka, sakto lang.
Kahit di ka vlogger, <laughs> madami.
<laughs> Kahit di ka vlogger, marami, marami ang servings dito. So guys, ewan ko lang kung ito siguro sa Boss Coffee na kami after nito, para doon na kami mag-chill chill. Gutom lang kami ngayon eh. Naglaway kami sa Pares Overload ni Diwata. Kaya nandito yan sa ano, dito yan sa Total. Search nyo na lang dito. Ay, mga menu nila. Search nyo na lang yung page nila. So ayan guys, Boss Coffee tayo. Doon na natin ituloy ang ating tambike. Tambike for today's video. Ah, grabe busog ko. Napaka-solid. Shoutout nga pala dyan sa Camp Pares. Yan. Napakamura, napakasarap pa. Hey! Napapagsalita boy. Itong Renzo na to, pag ito kasama natin, tataba talaga tayo dito eh. Food trip tapos kape lagi ang trip eh. Yan, bale ito si Renzo, ang kwento. Dito, itong taong na na-meet natin to sa ano eh. Na-meet natin to sa Urdaneta way back 2023. Naka CBR pa tayo ng CBR 500. Nakita natin to. Eh mahilig rin pala manood-nood na motovlog to. Ewan ko kung kilala pa tayo dati nito o nagtitripan lang tayo na kilala ang Odo Bros, kilala tayo nito eh. <laughs> Pero yan, hanggang ngayon, nakasama na natin, no? Hindi mo rin talaga minsan masabi kung sino magiging kasama mo ba. Magiging kasama mo <clears throat> sa susunod eh, no?
Ah, <laughs> ang hirap gumalaw. <laughs> Busog boy. <laughs> Tapos naka sports bike ka. <laughs> Let's go. Woo, food trip yan. <clears throat> Tinamad ako magmotor eh. Ah, touchdown Boss Coffee. Boss Coffee na naman. Ah. Ha? O doon na? Dito na? So yun guys, dito na naman tayo sa Boss Coffee. <coughs> Yan, dito tayo tatambay muna. Ha, grabe, busog ko pa rin. So yun guys, tambay muna kami dito sa ano, Boss Coffee. <laughs> So yun guys, tapos na kami tumambay dito sa Boss Coffee.
Uwi, kakarating lang
Uwian na kami. Wala kayo dyan.
So it's me, TIMotovlog. I'm out. Bye-bye!
<laughs> Inunahan mo na ako mag-outro ah. <laughs> So ayun guys, pauwi naman na. Dito ko na tatapusin yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog guys. Bye bye.